Good afternoon everyone and welcome sa Gefrocks. Ngayong araw merong tayong pasyente dito. Isa siyang V C Rich. Actually, first time kong magse-set up ng gantong brand. Nice, very nice. Nice, nice. Okay, tanggalin na natin sa case. I-walk through ko kayo kung paano ko chine-check yung mga guitars na dinadala nyo. Kasi minsan, may nag inquire sa messenger. Sabi nila, it's set up lang. Pero pag dinala na sa akin, hindi lang pala set up. So ngayon, tinitingnan ko yung gig bag niya. Baka may pyesa kasi nakasama para ma-identify natin kung may kailangan bilhin or wala, no? So mukha namang walang pyesa na nasa gig bag. Ngayon, let's start. Pag dinala nyo sa akin yung gitara, ito yung ginagawa ko. Una sa lahat, edi sinasaksak ko. Then, yung electronics kaagad pag electric guitar. Meron tayong volume, pickup selector, tsaka tone. Checkin natin kung gumagana ang pickups. Neck position. Good. Tingnan ko meron to. Wala. Very good. So, naka-isolate yung neck. Parehas na pickup. Good. Bridge. Oh, may konti yung neck. Okay, so konting linis lang sa electronics. Volume gumagana, no problem. Tone. Yan. Okay, so wala namang problema sa electronics, guys. Ano lang, may konting nagtatap. Dapat kasi pag naka-bridge tayo, ito lang yung tumutunog. Pero ito, may binibigay na signal na konti itong neck. Kaya lilinisin natin. Pero hindi siya big issue. Wala tong electronic issue. Linis lang. Ngayon, punta na tayo sa pag-check nung overall setup, no? Pag isa-set up na ngayon, ah, matulis. Linis ng hardware. Pero mukhang okay naman yung tuners natin. Siya ay uh, Floyd Rose. Meron siyang locking nut pero wala na yung mga nuts niya. Yung pang-ipit dito wala na. So, bibilhan natin ng isang set. Additional gastos. Bibilhan natin ito. Punta na tayo dito sa bridge. Yan. Oh, <laughs> nakasagad ang fine tuners. Tingnan ko nga kung napipihit lahat. Oh, ba, matigas tong isa. Yun. Yan, nakasagad. Eh, Floyd Rose pa more. Ah, ayan, wala na yung stopper. Meron, mm-hmm. Alright guys, ganito ha. Kung bibili kayo ng gitara na Floyd Rose, tapos hindi nyo pag-aaralan kung paano siya gamitin, wag na lang, no? Pahihirapan nyo yung sarili nyo. Iba kasi yung way ng pagre-restring nito. Ayan, kung mapapansin nyo, yung balls ng ano, balls? <laughs> yung, yung balls na malaki ng strings, hindi nila pinutol. Pinuputol yan dyan. Tapos, meron ditong mga screw. Iniipit lang siya dyan. Hindi po ganyan yan. Meron yung Mga square na bakal na itim para yun yung mag-hold dun sa strings. Pero nawala na lahat. Nawala na lahat. Mabibilhan din. Oh my gulay. Uh, okay. Punta na tayo sa neck. Obviously guys, hindi ito well maintained. Ano, kitang-kita naman. Pero tingnan natin yung kondisyon ng kanyang neck. Okay. Oo, ba, mukhang straight. Mukhang straight yung right side. Hmm, sinitingnan ko oh. Oh, ba, ayos ah. Itong kabila. Aba, palaban. Ayos to, men. Yan ang sinasabi ko guys, no. Kaya mas gusto ko minsan yung lumang guitars. Mas magaganda yung kahoy eh. Hindi warped, hindi twisted ang neck. Yan pa naman yung pinakang mahirap ayusin. Pagdating sa frets, let's inspect the frets. Ooh, medyo may tangos ng konti. Hindi to kailangan i-refret. Kaya pa to ng fret leveling. Malaki naman yung frets niya, kaya kaya pa nating bawasan yan at saka ma-crown ng maayos para magmukhang bago. Pero hindi kailangan i-refret, no? Hindi po lagi refret agad. Okay? Depende dun sa laki ng net, ne, <clears throat> laki ng fret at kung gaano kalalim yung tangos niya. B C Rich na mga tuners, kompleto naman. Yeah, walang nawawalang mga spacers. Very good. Okay, ang tuners natin. Crafted in China, also known as made in China. Pinaganda lang yung term, pero come on, fuck off. Scarf joint na neck. Maple din. Medyo nag-swell na yung kahoy. Pero lilihahin lang yan at mawawala na yung bukol. Pero hindi naman siya humihiwalay. Solid yung dikit. Yung kahoy niya lang medyo parang lumobo ng konti compared dito. So ramdam mo yung transition ng wood. Punta na tayo dito sa neck heel. Oh, ito yung mga gusto ko talaga sa mga lumang guitars. Yung neck plate ay casted. Diba? Ang ganda kayang tingnan. Yung mga gitara ngayon, hindi na ganito eh. Super plain na lang, parang tinipid. Pero yung mga luma, na-appreciate ko yung mga ganyang bagay. Ah, parang may pagka-premium kasi yung feeling. Oh! <laughs> Ayan, oh, merong papel para hindi gumalaw yung trem, para daw nakatono palagi, no? Okay, maganda rin yung naisip na idea, pero uh, okay? Routing natin hindi malinis, okay lang, matatakpan naman yan, hindi naman yan kita. Ang mahalaga is tama yung mga sukat. So, ito lang yung video ko about sa pag-i-inspection ng mga dinadala nyong guitar sa akin. So, yan yung findings ko ngayon. Kukontakin ko yung may-ari, sasabihin ko kung magkano yung magagastos at kung ano yung mga dapat gawin. Kung ano yung kaya ng budget, yun lang po yung kaya nating gawa ng paraan, okay? Kaya minsan may magtataka, bakit ganun, pinaayos na pero hindi pa to nadamay? Kasi depende nga po yun sa budget nyo. Ano? So pag-uusapan namin na may-ari at titingnan natin kung ano yung next move. Ito matatagalan to sa akin kasi orderin pa natin yung mga pyesa. Usually mga one or two weeks pa yan bago dumating sa experience ko. And yun lang. So thank you for watching. Sana may natutunan kayo.